Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Binalita ng E S P N na hindi natutuwa si LeBron James sa ginagawa ng Lakers sa kanya at tila ba kinalimutan na daw nito ang lahat ng ginawa niya simula nang dumating si Luka Doncic sa team. Tila ba nakalimutan na daw nito na nang dumating siya sa Lakers ay limang taon itong hindi nakakapasok sa playoffs at binigyan niya ito ng championship noong twenty twenty. Pinili niya nga daw ang L A habang si Luka naman ay hindi naman ito ginusto ang L A in the first place at na-trade lamang ito dito. Subalit naiintindihan nga daw ni LeBron na sinusulit ng Lakers ang tsansa na ito. Hindi lang nagugustuhan ng four-time M V P ang pag-handle dito mga kaibigan. So ayun nga po mga kaibigan, medyo hindi maganda o at least hindi nagugustuhan ni LeBron ang transition ng Lakers from him to Luka Doncic bilang ang franchise player ayon sa E S P N. Sa twenty-two years nga ni LeBron sa N B A, going for twenty-three next season, ito nga ang unang pagkakataon kung saan hindi siya ang franchise player ng team. Kahit saan nga siya pumunta noon, even as a rookie ay siya ang franchise player, nasa gitna ng lahat, sa promo tickets, billboards at iba pa. Posibleng ang huling pagkakataon na naging secondary star si LeBron James sa isang team ay noong two thousand eight Olympics pa, kung saan si Kobe Bryant nga ang pinakasikat na player worldwide at considered ito as the face of the N B A. Ganun pa man, some are even saying na one A and one B sila noong mga oras na yon. Kahit nga sa mga documentary ay yon ang sinasabi ng kanilang mga kakampi. Ganun pa man, ngayon nga ay may isang number one lang at yun ay si Luka Doncic, at least sa mata ng Lakers front office. Sunod-sunod nga ang hindi magandang reports regarding LeBron at Lakers. Naibalita noon na hindi maganda ang relasyon ni LeBron James at ng Lakers front office. Sinabi din nga ni DeAndre Ayton na hindi man lang siya minessage ni LeBron noong dumating siya sa Lakers. At ngayon ay ito naman ang balita galing sa E S P N. Madalas nga kung may usok ay may sunog. At sa ngayon hanggat hindi ito natutumpos ay posibleng patungo tayo sa malaking sunog. At yan nga ay ang posibleng paghingi ng trade ni LeBron sa Lakers front office. Dahil kahit may gulo na nagaganap, gustuin man nga ng Lakers na i-trade siya ay hindi nila ito magagawa. Dahil bukod sa hindi nga interesado ang mga team na bitawan ang kanilang mga asset para sa fifty-two million ng forty-one-year-old LeBron James na may one-year contract lamang at posibleng mag-retire na after this season. Bukod na lang din sa napakahigpit ngayon ng cap space ng N B A at madali kang sosobra sa second apron kapag may tatlo kang max player na magre-resulta sa malaking luxury tax. Si LeBron nga ay may no trade clause sa kanyang kontrata kaya naman nasa kanya nga ang huling desisyon. Sa ngayon ay hindi talaga maganda ang mga balita na lumalabas regarding sa relasyon ng kampo ni LeBron at ng Los Angeles Lakers front office. Makikita nga natin sa mga susunod na linggo kung Lakers pa din ba ang suot na jersey ni LeBron sa umpisa ng susunod na N B A season. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?